So guys, dito na naman tayo sa mga ano no, dito mga damitan no, nandito pa rin tayo sa riverbanks. Kung kayo pupunta dito ay may CR naman dyan, may CR pang babae, may CR din pang lalaki. So dito tayo iikot ngayon no. Papakita natin sa inyo kung ano, magkano dito yung mga presyuhan sa mga paninda nila no. O dito sa mga laruan no.
Yes po.
Pwede natin ipakita, ma'am.
Sige lang po, ma'am.
Sa mga ganyan, magkano?
250 po.
250. Pero sa mga ganyan laruan, wala nang bawas? Tapat na siya. So ayan nga guys, oh, marami kayong mapagpilian dito no. Pag pumunta kayo dito sa inyong mga chikiting, ayan, para mag-enjoy naman yung linggo ng inyong chikiting or araw kung kailan kayo pupunta dito. <laughs> So na parang nahiya nga si ma'am. Dito naman may mga hikaw naman no. Ato, magkano ang ganitong pares niyong hikaw?
50, ma'am.
50 lang po.
50?
Oo.
Opo.
50 sa mga ganito. Lahat ng klase dito is 50?
Opo.
Opo.
150.
Yes.
So, matanong po kayo, bakit mas mahal dito?
Saan ba may mura, ma'am?
Sa Imus po.
Imus Cavite?
<laughs> Opo. Sa palengke po.
Eh kasi mas mura doon ang renta ng ano doon.
Rent.
Dito mahal, mahal din.
Oh, Bisaya po kayo?
Oo.
Cebuana.
Oo.
Cebuana. So, ganito po sa Imus ay mabibili lang to ng ang presyo doon 35, so hanggang 30.
Pero kukupas.
Ito hindi na kumukupas?
Hindi. Ano, medyo matagalan din kasi nang nasa Imus kami, nakabili ako, pagka kinabukasan, nagkukupas din.
Para lang yung relasyon.
Oo.
<laughs> Sa tama din. Kasi alam, sa mga rose gold, mayroon din siyang matagal magkupas. Kasi subok na yan sa mga soke natin.
Oh, kasi sa amin dito, trusted na po to na ano, pang matagalan.
Oo, yun ang kaganda. Oo, pang matagalan, no? Sa mga ganito po, magkano naman?
Mm. Ang 220 lang.
Oo, ito na yung stainless, no?
Oo.
Oo, ito guys, marami akong nakikita na nagsusuot nito.
Oh, pero hindi na pag ano, pero minsan yung iba nagkukupas din yan sa galing sa amin.
Oh, ito, alam ko to tumatagal to eh, kasi mayroon na kaming nabiling ng ganito eh. Yan. Sa mga ganito, wala na pong bawas.
May tawad din.
May tawad. So, ang mga kasabihan nga, no, ang Panginoon nga makapatawad, ang tao pa kaya.
Oo.
<laughs> Daghang salamat. Ito sa mga presyohan po ninyo sa mga bag, ma'am.
Ano lang yan, mga 280, pag magbaba kami ng 250, ganun. Oo.
Ito dito sa mga ganito ay,
Andito, mga 450, 420 kami, bubaba din kami ng 380.
oo, pwede sa 380 yan guys, no. So, ayan, dito lang tayo sa mga ganitong matatagpuan natin sa river banks. Tapos sa mga ganito po,
50 lang po.
50 sa mga ganitong estilo. Pero ay, kabayo ka na. Sa yung natutulog kong kaluluwa. <laughs> 50 pesos. Lahat ng klase dito, tag 50 pesos.
Opo, ma'am.
Oo. So ayun ito sa mga ano, ano bang kwentas?
Ano yan lang, tinatawag nila yung pampapugi.
Pampapogi! <laughs> Guys, oh, pagkakataon na ninyo. Eto, pampapogi daw yun, sabi si ate. Basta, Bisaya, joker talaga, no?
Oo, pampapugi talaga yan.
Oh, maswerte ako kay babae. Dito walang pampaganda.
Kasi hindi na kami namin kailangan pampaganda kasi maganda na kami.
Oh, mao John. <laughs> Okay. Sa mga herba ninyo, ma'am?
Ano lang yan? 90.
90 pesos ang mga ganitong herba, no? So, daghang kain, salamat, ma'am, ha? Uy, dito guys, oh, sa mga paldang pangbunggahan na palda. Ang ganda naman nitong palda na ito. Tapos, parisan to ng crop top, no?
Ayan, mahilig si Perlin sa cardigan, oh.
Uy, dito din tayo. Dito sa mga pambata naman, no? Dalawa, 150. Ito, sa mga ganito. Tapos may mga brief, may mga panty. Ayan. Sa mga ganitong panty is apat na piraso ay 100. So, matibay din siya, oh. Oh, di ba? Para hindi na kayo, marami kayo mapagpalitan. Kaya sana bumili na kayo, apat na piraso is 100. Parang hindi natin maikot ngayon lahat. Ang dami-dami, oh, sa mga ganito din, oh. Ma'am, sa mga ganito po ninyo magkano?
Madam, 280 madam, isa, pag dalawa 500 na lang po.
Oh.
Any sizes na po yan.
280 daw pag isang peraso, pag dalawa is 500 na lang.
Less ka na dun, madam, 30 bawat.
Lahat po ito ng klase, mga ganito.
Yes po.
Oo.
Marami sa loob, madam, mga design.
Pasok nga tayo dito, no, guys, no. So ito, maraming mga design din. Kalimitan ngayon nakikita ko sa mga ganitong design. Ito, pang pogi naman to, oh, sa mahilig mga ganito. Ayan. Magaganda yung mga tatak nila, oh. Ito, sa mga sa One Piece yata tong characters na ito. So, ayan, daming mapagpilian natin, guys, oh. Ito, magkano ganito po, ma'am?
380 po.
Terno na?
350 lang.
Terno na sila?
Pag terno po, 750.
Ah, 380 lang ito lang blouse. Tapos pag kasama na 750. Ah, ito, baka gusto ninyong magiging donya kayo. Ito, ang kasuotan nyo kasi sa mga panahon ngayon ay need nating magpa-sexy. Natawa tuloy si madam. Oh, sa mga mahilig magporma, pero ang ganda ng tela niya. Ang ganda pagkatahi, pati to.
Yan. Sa mga ganitong palda po.
450.
450, 400 pwede. Anong size po ito, ma'am?
Small po.
Ah, small. Ito din sa mga mahilig magpaano, may foam na siyang kasama, ma'am, no?
Opo.
Magkano ganito po?
300.
300 pesos. Papakita natin, no? So, ganito guys, so 300 pesos lang. Ito sa mga ganito, wala na pong bawas, ma'am?
Sa 280 pinakalas.
280 ang pinakalas. Ito, maraming ano. Kahit hindi na kayo mag-bra nito kasi may bra, may foam na siya ilalim. Yan, salamat, ma'am. So, dito din, no, ang dami, may mga bra. Ay, dito, tatlo 100 din.
Yes, ma'am.
Mga panty. Isa mga ganitong panty po.
Tatlo 100, ma'am.
Tatlo 100 sa ganitong klaseng panty. Pambata lang no, ma'am, no?
Hindi po, may pangmatanda, may size po dito. Ito po yung pambata.
Ah, eto po, apat na,
Ah, pambata po yan, apat sa
apat na piraso, 100 sa pambata.
Opo, opo. Yes po.
Parang boxer ito.
Yes po, parang boy leg kung tawagin. Pambabae.
Oh, <laughs> boxer na pang babae, no?
Pambabae po yan.
Ayan kasi Dora pala, no? Naduling na ako. <laughs> Salamat po. Sa mga ganito po ninyong pampasexy.
Ayan, 380 yan, madam.
380, aterno na?
Eh, hindi po.
Ah, ito lang po.
100 yung terno niya.
Bali, 480.
Ah, yes po.
Ah, ito, 380. Ito yung ano niya. Tapos pagkasama nito ay 100. So, 480 lahat.
480. Tapos ito, 250 yan.
Ayan. Tag 250 ang isa niyan.
Yes po, lahat yan nasa taas.
Lahat ng klase, tag 250. So, depende po yan sa quality ng ano, no, mga paninda, no. Yan. So, ibig sabihin guys, pag may kamahalan, magandang klase. Salamat po, ma'am. Oh,
Ayun.
sa ano na, sa malaki ng utong, parang nadidihan na ng bata.
Yes po.
Oh, sa mga ganito, nadidihan na sa mga bata, no. Ah, parang, kumbaga ay lumalaban na sa <laughs> sa kanang sa damit, no.
Magkano nga ito? 380.
So ito, Ned, kung magsuot din kayo na naka-crop top ay ito din ilalagay sa dulo ng suso ninyo.
380, 280 pala, 280. 280. Ned.
Ayan, 150 lang. So ito po, isang piraso lang po ito?
Alin po, ma'am?
O dalawang partner na?
Dalawang partner na 120.
150.
Oo.
Siyempre pag isa lang, baka mamaya parang may cancer ang labas.
Dalawa na po yan.
<laughs> Salamat po, ma'am. O dito, may mga brief din, no.
Ayan, 60 yan dyan.
Isang peraso, 60 po. O guys, oh, ito. Tingnan niyo yung tatak. 60 pesos ang isang peraso.
Tapos po yan, dyan, boxer, 50, then 50, 50 rin, tatlo 100, apat 100.
Pag sa mga pambata.
Pang lalaki o pang ano.
Oo. Sa mga ganito din, oh, tingnan nyo guys ha. Levi's, Levi's, totoong Levi's po ito? O, pirated. Pirated lang, no? Yun maganda. Kasi honest po tayo sa customer natin. So, ayun, maraming salamat, ma'am. So, ito, oh, dito rin tayo. Ang gaganda ng mga kulay. Wow. Eto, may, pwede hawakan, kuya. So, ayan nga. Mababait talaga mga Muslim talaga. Eto, magkano pong ganito, kuya? 350. Medium na siya. Ang ganda ng kulay. Anong, unsay pangalan nito sa kulay na to?
Alam Double XL. Pink.
Pink. Eto, pink. Yan, shout out dyan sa ating mga minamahal nating kapatid na Muslim. Ito, may mga XL din, no? Lahat po ito ng klase, sir.
Opo.
Ganyan ang ano, presyohan.
Opo, lahat ng mga polo. Ito, mas mura ito eh, 250.
Wala siyang, ano, wala siyang kwelyo, no? Oo.
Corduroy lang siya.
Corduroy. So, sa mga ganito po ay wala na po siyang bawas?
Saan?
Sa mga ganito?
Yun na yun ma'am, pag ano, polo. Mga polo.
Fix na ang presyo niya, no?
Opo.
Ito, maraming mapagpilian pala dito, no, sir? Ayan, maraming mapagpilian. Maraming salamat, sir. Ito, may payong din. Oh, tag 150 ang payong.
Hindi lang kayo.
Ito, may mga laruan din dito, no? Uy, ang sexy talaga ng mga tindera dito.
Yan na, ma'am.
<laughs> Ah, sige.
I-vlog mo kami.
Magkano ang ating Adidas dyan, ma'am?
Ito, 350. Bigay ko sa iyo yung 300.
Unsa, anong size yan?
Ito po. Ah, large.
XL, XL, XXL?
XL. Ay, oh, XL.
<laughs>
Ito pala. XL.
Ah, ayan. Oo. Ang ganda ng tela. Basta Adidas maganda talaga, no?
Yes.
Marami tayong mga kulay din dyan mapagpilian, no?
Oo.
Sa mga ganito, wala na siyang tawad, ma'am.
300 na lang. Last price. Kasi 350 hanggang 300.
300 lang. Oo. Kasi pag bumaba pa, lugi na. Wala nang pang-rent ng pwesto.
Wala pang rent ang pwesto.
<laughs> Bisaya po kayo?
Hindi po.
Ah, ha?
Tagalog.
Tagalog. Ayan, sa mga pantalon po ninyo, ma'am.
400.
So, pakita nga natin, ma'am. Yan, sa mga ganitong klase. So, ito, pang babae po yan.
400. Unisex, babae, lalaki.
Unisex. Tulad ni ma'am, ang sexy talaga ng ano dito.
Thank you.
<laughs> Sa mga t-shirt po ninyo, ma'am.
250.
Tag 250 sa mga ganito. Ano yan?
Saan ba yan, ano?
Sa YouTube po.
Ah, talaga? Sa YouTube.
Apo, sa YouTube. <laughs> Ayan, maraming salamat, ma'am.
Okay, thank you po.
Ayan, so dito naman si sir. <laughs> Sir, ano to?
Magkano ang ganito?
Rugla po, 280 po.
280? 280, parang makapal ang ano no, tila no. Ano pa to, parang gi-army roll. Yung parang nilagyan ng ano, cornstarch no. Pero maganda. Anong pangalan nito, sir?
Wala pong pangalan.
Ah, walang ibig sabihin.
Plain. Plain white.
Plain. <laughs> Sa Bisaya, bugos pala yan kay walang pangalan. <laughs> Large siya ha. Sa mga ganito, pag halimbawa bumili, pupunta sila dito sa riverbank, ay mayroon pang tawad? Mayroon. Siyempre, pag mga Muslim, nagbibigay talaga yan sila ng discount, no? So, ayan, maraming salamat po. Yan, dito tayo. Aray ko. Ano lang talaga ako, ha? Ay, Diyos ko! Parang ako ay nabibigatan. My God.
Huwag ka naman dalhin yan.
Totoo ba yan?
Yes.
Totoo yan, pahipo. Agoy, baka kasuhan ako, ha? Oo nga, totoo. Naku, Diyos ko, Lord. Baka naman hindi mabinta yung paninda mo. Baka ikaw ang mabinta ngayon.
Sana ako lang mabinta.
May jowa.
Meron akong jowa, yan oh.
Totoo. <laughs> Ikaw na talaga, sis.
Ayun, jowa ko.
<laughs> Totoo.
Oo.
Ay, Diyos ko.
Hindi ako payat. No.
Puro buto na.
Laman na laman talaga. Swerte ng jowa mo, Diyos ko. Parang ngayon lang ako nakaano. Si ma'am sexy, tapos dito sexy na ako, makamalito na talaga. Oh, ano yan, mga pantalon mo.
Brato ni ay Bisaya ba? Bisaya. Oh, Bisaya.
Yes, Bisaya, Bisaya.
Brato man ako 3.
Yes, nato ang mga kamay ng mga Bisaya.
Oh, Bisaya magud-tugod.
Oo.
No.
Ano, matanong lang kita. Babae ka o lalaki?
Na maudod. <laughs>
Nasa dalawa lang yun eh.
Eh, dalawa. Ate, naku, natalo na tayo.
Kaya,
Sa boobs pa lang, wala na tayong panalo. Ay, Ginoo, Diyos ko, Lord. <laughs>
sa puwet pa.
Oo, sa puwet. Oh, kunting ikot nga daw sa puwet. <laughs> Ay, ayan guys, no, pag pumunta kayo ng Riverbanks, ay hanapin lang ninyo si ating sexy, si Megan Young.
Megan niya.
Ogoy, Ginoo.
Si Megan. Oh, ha, sa Riverbank, Tangki.
<laughs> Oh, manawag ka sa mga Bisaya kung pupunta sila dito.
Sa oo, pasok na mag
Na ako'y pangutana nimo. Nakapila ka na og boyfriend?
daghan na.
Agoy.
Oo, kadaghan na jud.
Nang daghan na imong boyfriend, paano nimo nanatili ang pagka busok sa imong tutoy? <laughs> Aray ko. Daghang salamat ha. Ayan, dito ha, pag pumunta kayo dito sa ila ni ma'am, ay dito lang yan talaga. Pwede nyo ikutin dito sa loob ng riverbanks. O si ma'am, bakit parang malungkot ka, ma'am?
Wala pa akong binaman, ma'am. Bilhan mo na ako, ma'am.
Agoy, nahapon na lang. Ala! <laughs> Eto, oh, may ang ganda-ganda ng tila nito. Sa mga ganito, ma'am, magkano?
Mga bangko. 200.
200 hanggang 280.
Mga bangkok yan, ma'am.
Oo, mga bangko. Kasi XL na siya. Oh. Makita naman ninyo guys sa mga tahi na matibay siya, no? Hindi siya pipitsogin lang. Sa mga ganitong short po.
Mama!
Ha?
350 lang.
350? So, ano to sa panlalaki or pambabae?
Pang lalaki. Unisex naman yan, ma'am.
Unisex, ibig sabihin pwede siya sa pang babae, pwede sa pang lalaki. Tapos ito talaga is pwede siya sa pang babae. Unisex din, no? Kasi ang kulay niya, no? Yan. So dito guys, sa kanila ni ate ay mga halos pambata, no? Yan, no? Mga kulay pink, halos mga kulay pink yan. Tapos may mga ganito din siya, oh. Sa mga ganito po, may bagbag ng kasama.
430 hanggang 400.
Hanggang 400 lang siya. Ayan. Kumusta pala dito, ma'am? Hindi ba siya matula? Tumal?
Matumal ba? Matumal pa.
Siguro kahit saan po talaga, no? Matumal talaga, no? So hanggang anong oras po ba dito ang open?
Mga 11.
11 ng gabi? Sa umaga, pag nagbukas kayo?
Mga 11:30 na.
May oras din pala dito. So, yan ang ano.
Open kami pag ang ilaw talaga mga 2 p.m. 2 p.m. Pero mga 11 hanggang 1:30 wala pang ilaw.
Wala pang ilaw.
2 p.m.
So,
talaga pagkakailaw dito.
may oras pala ang pag-ano sa ilaw. So, marami pong salamat, ma'am. Uy, dito guys, oh, ang ganda, oh. Ang ganda rin ng kulay.
Yan po, may ibang color yung palda, ma'am.
Oh. Magkano mga ganito po siya, ma'am?
450 hanggang 400 lang.
Ito lang ang blouse?
Blouse lang po yan.
Oh. <laughs> Bakit pala magkaiba, ma'am? Magkaiba ang presyo at saka ganyan na.
Magkaiba po rin kasi yung separate pagbili namin, ma'am.
Kumbaga ay tiner, no, kung sinong gustong.
Kung sinong manong babagayan, inano namin na bagay siya sa ganyang color.
Oo. Pero sa mga ganito, ma'am, pag nagsuot ang mga babae, may butas-butas, eh baka makita ang tutoy.
Depende sa pagdadala. May babae kasing wala na, bra lang.
Bra lang.
Meron kasi masila na ano, gagamit na lang siya ng
Kumbaga ay madaling salita, pang-akit sa mga lalaki.
bye. Depende. Depende na kung maakit sila.
<laughs> Oo. Pero ang bagay to sa mga sexy, no? Yan.
Bagay din sa atin yan, ma'am.
Ha?
Bagay, sexy tayo.
<laughs> Sexy tayo.
<laughs>
Yan talaga ang maganda. Pag tindera ka, kailangan mabuka ka, di ba?
Sexy.
Magaling mangakit ng customer. Yan talaga ang ano, yung sa mga customer, ganyan talaga. Pero pag ang tindera ay isnabera, tahimik lang,
Sexy tayo.
Ah, wala ka.
oy, wala kang benta
Wala
Wala lalaki
talaga.
tayong
sa'yo.
Oo, wala talagang lala.
patatalo.
Mas maganda yun talaga, yung i-maintain yung pagka mabait sa customer.
Yes, ma'am.
Kahit hindi bibili, di ba? Yun.
Ako ma'am, kahit di sila bumili, okay lang.
Oo.
Ano magagawa ko?
<laughs> Pang Korean naman din. Eto, ma'am, magkano pong pang Korean?
380 po yan, ma'am.
Isang peraso, 380?
Bangkok yun, ma'am.
Oh, mahal talaga, may pagkamahal talaga pag Bangkok kasi maganda ang ano, no?
Thailand quality.
Oo.
Mahal.
Depende sa quality, no?
Blouse naman.
Oo.
480, ma'am, yung lounge, yung cardigan.
Sa mga ganito po, eto may mga short din, may kasama ng palda, oh.
Kasama niya? Hindi. Blouse to eh. Blouse na yan, ma'am. Long sleeve lang yan.
Ah, oh.
Pwede siyang cardigan.
Eto naman, kalimitan talaga dito, mga pang-sexy talaga.
May blue ba nito, nak? Nak.
Ganito. Gusto mo, kaya lang mainit, makapal.
Eto, ang gaganda ng mga tela, oh. Yan. Eto din, oh. Oh, ang ganda ng blouse. At saka palda. Mayroon din ganito, oh, mga kaidol. Mayroon din mga ganito, oh. Ayan, sa mahilig magpalda. Ganito din, ganitong style ay 2 for 180. Ito din, oh, may mga ganito ding pangpalda. Palda. Kahit sa ano, uso na talaga ngayon ang pang Korean style. Lalo na kung ang magsuot nito ay maputi ay super sexy talaga. Ito din, oh, pang pormahan na din. May ano na din, oh, may style bag. Ang ganda lang mamili dito. Ang dami talaga. Malilito lang talaga kayo. Dito, oh, may mga ganito. Idol, magkano ganito po ninyo?
Yan po, 300.
300, pang bata size 8. Pang batang lalaki. Uy, dito naman din, no? Pang mga pangmalakihan namang ano, tao. Mayroon din. Pang mga, magkano pong mga ganito, ma'am?
480 po.
480. Anong size po ito?
Ito.
Ay, 32. Oo.
Anong size ba hanap?
Hindi, ipapakita lang natin po sa vlogs natin. Oo, yan. Thank you po. So, dito may mga brief din, no? Namimili si sir ng ito. Mayroon ding mga ganito. Ano ba to? Cycling. Magkano <laughs> ganito? Ma, magkano imong cycling?
180 po dalawa.
Ah, 180 dalawa. Ah, 180 dalawa. Ganito din mga style din, no? Mga palda, oh. Eto. May mga medyas din, oh. Ay, isang peraso. Ay, itong medyas na to, 2 for 180. Dalawang peraso, 180. Ito, may mga Crocs din dito, oh.
Bili na kayo, 70-70 lang.
Eto.
Mga ate kuya, bili na kayo, 70-70 lang. Mga ate kuya, bili na kayo, 70-70 lang. Mga ate kuya, bili na kayo, 70-70.
<laughs>
Ate kuya, bili na kayo, 70-70 lang. Mga ate kuya, bili na kayo, 70-70 lang. Mga ate kuya, bili na kayo, 70-70 lang.
Pwede natin ipakita, ma'am. Magkano pong mga ganito?
500.
500?
Mga ate kuya, bili na kayo, 70-70 lang.
Nike siya, no? 500 pesos. Pambata siya. Anong size nito, ma'am?
Mga ate kuya, bili na kayo,
31 yan.
31. Size 31.
70-70 lang. Mga ate kuya, bili na kayo,
Sa mga ganito po,
Ganon din.
70-70 lang.
500 din. Basta magandang klase na po.
Mga ate kuya, bili na kayo,
Pareho lang lahat.
Oo.
70-70 lang. Mga ate kuya, bili na kayo, 70-70 lang.
Ito po. Ito mga idol, oh.
Nandiyan na yung stock.
Mga ate kuya, bili na kayo, 70-70 lang.
Ito sa ano. Ito mga ganito po, ma'am. 1,600 po.
Mga ate kuya, bili na kayo, 70-70 lang.
1,600. Ito. Ito ha, mayroong tag 1,700, 1,600.
Bili na kayo, 70-70 lang.
Ito, ang daming mapagpili ang kulay, guys, oh.
Mga ate kuya, bili na kayo, 70-70 lang.
Ang dami. Ito, pang lalaki, oh. Ito, purple.
Mga ate kuya, bili na kayo, 70-70 lang.
Ito, pang malakihang, ano, pang malakihang paa.
Mga ate kuya, bili na kayo, 70-70 lang. Mga ate kuya, bili.
Ito din, oh, may Crocs din na mga ganito.
Mga ate kuya, bili na kayo, 70-70 lang.
Ay, ito, ang cute naman. Pang babae, 500 din ito.
Mga ate kuya, bili na kayo, 70-70 lang. 70-70 lang.
Oh.
Mga ate kuya, bili na kayo, 70-70 lang.
Terno na siya, oh, 280. Ito na, terno. May palda din, 280.
Mga ate kuya, bili na kayo, 70-70 lang.
Sa mga ganito ay 250 lang siya.
Mga ate kuya, bili na kayo, 70-70 lang.
Ito, 250 din. Tapos yung short.
Mga ate kuya, bili na kayo, 70-70 lang. Mga ate kuya, bili na kayo, 70-70 lang.
Ito yung jacket, oh, nag-sale sila. 150. 150. Oh, may mga wallet din dito. Oh. Ang cute. Magkano pong mga ganito po?
280 na lang po, madam. Dati siyang 350.
280. Dati siyang 350, ngayon nag-sale sila ay 280 na lang. Eto, mayroon mga pagpilian ng mga ganitong gaganda ng mga wallet dito, ha. Pag mga ganito, ma'am, pag bumili, mayroon pa silang bawas ng mga ganyan?
Actually, 350 to 80 na lang.
Ah, wala nang ibababa doon. Sa mga ganitong bag mo, ang cute naman ng bag.
480 po.
Oh, 480. Ang cute yung pang pormahan lang, guys, oh.
Opo.
Yan, pang ganyan lang. Pag may mga party na aatinan. Tapos mayroon din ganitong kulay, oh, baka gusto nyo yan. Tapos may ganito din. Oh, salamat, ma'am. Sa mga ganito din, oh. 420?
Yes, ma'am.
Wow, ito, sa mga sexy dyan, 420 lang ito. Ang ganda din, oh. Ganda ng tahi. Sa likod. Ang ganda ng garter, oh.
Thank you po. Uy, dito din naman oh, sa pambabae. Magkano pong ganito, ma'am?
200 po.
200. Eto, isang peraso. Ah, depende po yan sa size po. Sa mga ganito, magkano?
180.
Ha?
180.
180 lang. Anong size mga ganito, ma'am? Medium. So, ayan, guys. Dito sa kanila ni ma'am, mga halos pang bata na babae, no? Uy! Ha? Ang ganda ng bag, oh. Ay, wag na lang natin alisin, oy. Ito ang tatak niya. Sa mga ganito po, magkano?
Money.
1,800. Anong tatak? Ito ang tatak niya, ma'am?
Prada.
Oo, si Prada, 1,800. So, may bawas pa ito, guys, ha.
Bawas pa naman.
Ito, pag gusto niyo pang dunya-dunyahan ang dating, yan. Ito ay 1,500. 1,500. May strap ni siya, ma'am? Wala.
Ha?
Ah, may strap yan, no? Ayan, may strap. Oo. Ayan, magkano?
House of Little Bunny, 1,200.
Magkano? 2,200. Eto, guys, oh, 2,200. Ano lang, ganyan na po ang pagdala niyan, ma'am?
Meron siyang ano, meron siyang string.
Mayroong strap. Ayan, maganda din, no? Ito.
Tsaka ito.
Oo, yan, ang ganda.
Yan ang mga bagong labas ng ano, ng
Magkano naman po mga bagong labas?
2,2.
2,200. Ayan guys, oh, makapang-akit talaga to siya kasi ano, pag mayroong atinan ng mga okasyon, tapos nakasuot kayo ng bestida na maganda, ay bagay na bagay talaga ito. Ang ganda din.
Tote bag.
Oo, tote bag, the tote bag. Magkano po ang ganito po? Ah, 920. Ayan, depende pala dito sa klase ng mga bag, no guys, no? Ito lahat dito ay puro mga bag. Mayroon din ganito. Ah, 950 lang. Ayan, 950. Yan.
Ito, Chloe.
Oh. Ito din guys, oh. Ang ganda talaga, oh. Sa mga ganito po, ma'am. 1,200. Ay. Ayan, dito na tayo, no? Crocs. Ang Crocs dito ay tag 200 pesos lang. Ito. Ito, tag 200 pesos lang ito, no?
Pili lang, ma'am.
Tara.